Mga pahayag ni John Ritter, dating inspektor ng U N at Marine Intelligence Officer sa Amerika. Kamakailan lang ay nag-viral sa social media ang pinahayag nito noong itinanong hinggil sa girian na nagaganap ngayon sa West Philippine Sea, na ang Pilipinas ay ginagamit lamang ng Estados Unidos at ang komunistang China, ang ating kaibigan. Marami sa Pinas ang nabulabog at nabahala sa sinabi at maraming hindi nakatulog sa nakagugulat na sagot ng dating sundalo. Pero siguradong magugulat ka sa malalaman mo na mayroon palang napakalalim na dahilan kung bakit ganito ang pahayag ni Ritter na hindi pa alam ng karamihan. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Noong ikalabing dalawa buwan ng Hunyo, taong twenty twenty-four, isang emergency press conference ang naganap sa Washington D C na pinangunahan ng The International Schiller Institute, isang samahang naghahangad ng pagbabago sa lipunan. Itinatag ni Lyndon LaRouche, isang conspiracy theorist na naging puno ng maraming protesta laban sa Estados Unidos noong mga taong nineteen sixties at seventies. Ang Schiller Institute ngayon ay pinangungunahan ng kanyang naiwang asawa. Ayon sa kanilang website, ang misyon ng samahan ay ipaglaban ang mga pagbabago sa geopolitical order ng mundo, isang new paradigm o bagong kaayusan sa politika ng mga bansa. Ito ang sagot ng dating sundalo sa kung ano ang kanyang masasabi sa nagaganap ngayon sa West Philippine Sea.
Please understand that for the Filipino people, this is a recipe for disaster. You think America is your friend. So too did the Ukrainian people. And they are dying by the hundreds of thousands. Friends don't let friends die in those quantities. The Ukrainians have been displaced by the tens of millions. Friends don't let friends have their cities destroyed in this manner. Friends don't let friends have families separated, have mothers and children, uh, destined to a life of refugee status in perpetual poverty. That's not how friends behave. America has never been the friend of the Ukrainians, and we are not the friends of the Filipinos. We don't like you.
If we did like you, we wouldn't be doing this to you. We are using you. You are a tool, nothing but a tool. And when the tool ceases to be useful, we will discard you. And discard you means usually after a war that devastates you.
Siguradong maraming Pilipino ang nayinig at marahil nabulabog, baka may binangungot pa o inatake sa puso dahil nga naman napakabigat ng mga binanggit. Siyempre yung mga maramdamin at mahina ang paninindigan sa tama o mali ay siguradong nalusaw sa ganitong pahayag. Ganun pa man, paano ba natin ito hihimayin at aanalisain ng mabuti? Marahil mas maigi kung isasantabi muna ng lahat ang kinakampihang politiko o kinaaanibang partido, dilaw, pula, pink, D D S o loyalist, nang sa gayoy maiwasan ang pagkabayas. After all, ang bansang Pilipinas ang pinag-uusapan, hindi politiko. Maigi din siguro kung iwasan ang ad hominem at character assassination dahil wala itong kinalaman sa pagkatao ni Ritter. Sinabi na hindi raw kaibigan ng Amerika ang Ukraine. America has never been the friend of Ukrainians, ika niya. Siguro nga totoo. Pero ayon sa gobyerno ng Amerika, na mula noong inatake ng Russia ang Ukraine, nagpadala ng limampung bilyong halaga ng sandata militar ang Estados Unidos. Kasama sa ibinigay ay mga pandepensa sa ere, mga pasabog, mga tangke, U A Vs, anti-armor at kung ano-ano pa. Bukod dyan, sangkatutak na sanctions ang ginawa ng Amerika laban sa Russia dahil sa kanilang pag-atake. Sa makatuwid, ilang beses nagpasalamat ang pamunuan ng Ukraine sa tulong ng kanluran. Siguro tama si Ritter na hindi magkaibigan ng Amerika at Ukraine. Pero maliwanag na nagtutulungan ang dalawa.
Including a cruise missile and a nuclear underwater drone, which are not currently limited by the New START Treaty and would.
Hindi ba't ganyan din sa bayanihan o ang pagkakaisa ng buong bayan? Kaibigan mo man o hindi, lahat ay magtutulungan sa nayon. Halimbawa, kung may tumirik na kotse sa gitna ng kalsada, tutulong ang Pilipino sa pagtulak ng sasakyan. Kaibigan mo man ang driver o hindi. Kapag may hinimatay, tutulong ang Pinoy kahit hindi nito kilala. Iyan ang tunay na Pilipino, may malasakit sa kapwa-tao, matulungin, kilala man ito o hindi. Kaya imbis na insultuhin ni Ritter ang Pilipinas, dapat nga magpasalamat pa siya sa pagtulong natin sa Amerika. Ayon sa A P News ngayon lang Abril twenty twenty-four, inaprubahan ng U S ang karagdagang ninety-five bilyong dolyares na halaga tulong na sandata sa Ukraine. Magkaibigan man o hindi ang dalawang bansa, ang importante ay nagtutulungan ang dalawa sa panahon ng kagipitan. Pero isa pa sa sinabi ng dating inspektor ang siguradong gumulantang sa ilang Pilipino.
Sinabi nito na friends don't let friends die in those quantities. Ukrainians have been displaced by the tens of millions. Totoo naman na ang tunay na magkaibigan ay hindi hayaang maapi ang bawat isa. Pero ang tanong, sino ba ang tunay na nang-api sa Ukraine? Sino ba ang sumalakay? Sino ang nagpaulan ng daan-daang pasabog, nagwasak sa buong bansa, pumatay ng libu-libong sibilyan at umulila sa maraming bata? Kaya may mga hindi sumang-ayon sa sinabi ni Scott na bakit hindi nito sisihin yung umatake sa Ukraine imbis na yung mga tumutulong. Halimbawa, nasaksak ang iyong kumpadre. Sino ang dapat makulong? Ikaw dahil hindi mo napagtanggol ang iyong kasama? O yung kriminal na halang ang kaluluwa? Bakit ganito ang pahayag ni Scott Ritter? Ang pasabog ay nagpaiyak sa ilang Pilipino na ginagamit lang tayo ng mga Amerikano. Ang tugon dito dapat ay, tell us something we don't know. Alam naman ng buong mundo na mahilig manggamit ang Amerika. Siyempre alam niya yan dahil Amerikano siya. Kumbaga, the apple does not fall far from the tree. O kung ano ang puno, yun din ang prutas. Mukhang huli na sa balita itong si Scott. Pero maliban na gamitin ng iba ang iyong kakayahan o gamitin mo ang kakayahan ng iba sa ikabubuti niyong dalawa. Dito pumapasok ang tinaguriang symbiotic relationship na nagaganap sa kalikasan. Ito ang paggamit ng isang hayop sa ibang species upang makaligtas sa kapahamakan, upang makasurvive. Katulad ito ng pistol shrimp at goby fish. Medyo malabo ang mata ng hipon, pero magaling maghukay. Kaya ginagamit nito ang isda na matalas ang mata para makita kung may peligrong darating. Pero hindi marunong maghukay ang isda. Ginagamit ng bawat isa ang kakayahan ng kabila upang mabuhay silang pareho. Iyan ang mutual benefits. Hindi ba ganyan din sa negosyo? Naggagamitan ng koneksyon ang mga business partners. Sa pamilya, madalas ang hiraman. Sa fraternity, merong arburan. Hindi ba ganyan din sa content creator ng YouTube? Gagamitin ang platform, tapos gagamitin naman ng YouTube ang video para lagyan ng ads. At hati sa kikitain. Maliwanag na hindi ito labag sa batas. Ito ay mutual benefits.
Kung gagamitin ng Amerika ang lupa ng Pilipinas upang magtayo ng EDCA sites, nararapat lang na bigyan tayo ng kapalit, tulong laban sa mga Intsik, para parehong may benepisyo. Mababawi natin ang karagatang nasasakupan at mababawasan ang peligro ng Amerika. Ito yung political symbiosis. Ang hindi maganda ay nilagyan ng masamang tono ang salitang ginagamit. Pero reality check, lahat tayo ay nanggagamit. Mukhang medyo malaki lang ang galit ni Scott sa kanyang bansa. Siguro may kinalaman ito sa ibinalita ng Press T V ng Iran na noong ikatlo ng Hunyo, kinumpiska ng Estados Unidos ang pasaporte ni John Ritter upang hindi ito makalipad sa Russia. Ah, kaya pala matalas ang salita matapos ang ilang araw. Nagpahayag din ito hinggil sa China.
End of story. It's high time the Filipino people pressure their government to start sitting down and engaging the Chinese government responsibly. China is not your enemy. China is your neighbor. China is your friend. China doesn't want war. And if you would engage China in diplomacy, continue to behave as colonial subjects, and I know that's a sore, sore, sore subject to the Filipinos, 'cause you were the colonial subjects of America. We still view you as our colonial subjects. We don't like you. We don't care about you. We just want to use you. Grow up. Grow up and act responsibly. Take control of your own future. America is not here to help you. America is here only to use you until there's nothing left, and then we will discard you on the trash heap of history.
Marahil tama ang sinabi ni Scott na kapitbahay at kaibigan natin ng China. Pero isang traidor na kaibigan dahil sa pang-aabuso nito sa ating Coast Guard at pang-aagaw sa ating E E Z. Hindi ba't dati ring magkaibigan si David at si Haring Saul? Pero pinagtangkaan ni Saul ang buhay ni David. Sinabi pa na China does not want war. Ah, gusto lang i-water cannon ng Coast Guard ng Pinas, itapon ang pagkain ng mga sundalo sa Sierra Madre at gustong sakupin ang Taiwan. Tama siguro, bukod sa balahurang kapitbahay, traidor na kaibigan ang China. Sinabi pa ni Scott sa mga Pilipino na grow up o magpakatanda kayo, magmature. Mukhang ginawa pang bata ang Pilipinas. Alam ba niya na naitaguyod ang bansang Pilipinas taong fifteen hundreds pa? Kumpara sa Estados Unidos na naitaguyod taong seventeen seventies lang. Ibig sabihin, dalawa na raang taon ang tanda natin sa mga Amerikano. Kaya sila dapat ang magpakatanda. Sila dapat ang mag-grow up at mag-mature dahil puro gulo ang hanap nila. Ipapamukha pa na colonial subjects lang daw tayo ng Amerika. Kung matino ang isip ng isa, hindi ba dapat ay humingi siya ng paumanhin sa pananakop sa ating bansa, imbis na ipamukha sa atin ito?
Kung may galit ka sa iyong bansa, problema niyong dalawa yan at huwag ka nang mandamay pa. Alam ng mga Pilipino ang ginagawa nila sa W P S. Ginagamit natin ang kakayahan ng Amerika upang itaboy ang China. Anong aral ang mapupulot dito? Maraming Pilipino ang nayanig sa mga sinambit ng dating inspektor. Kesyo hindi tayo gusto ng Amerika at ginagamit lamang ang bansa. Kesyo China raw ay ating kaibigan dahil ayaw ng China ng giyera. Subalit kung susuriin ang matalim na pahayag, tila mula ito sa matinding hinanakit sa kanyang bansa dahil sa kinumpiska ng Estados Unidos ang pasaporte nito at pinagbawalang pumunta sa Russia. Pati ibang bansa ay inuudyokang magalit sa kanyang pamahalaan. Sabi nga nila, ang taong may galit na kinikimkim, ngitngit ng dila, ay matabil. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.